Yun o, 900. May tip tayo na kano ba to? 15 pesos. Boss, okay lang ba? Binawasan ko.
えええええええ。
Binawasan ko. <laughs> Joke lang. Mga boss, ngayon pauwi tayo ng bahay. Galing tayong trabaho kasi mga boss. Ngayon magla-Lalamove rider tayo mga boss. Magdi-delivery tayo. Nagwe-wait lang ako ng booking na pasabay sa Dasma or General Trias mga boss. Yan, hanap lang tayo mga boss. Let's go! Ay, nakita ko na kayo sir. Ako po yung naka-Aerox sir. Ah, okay po, kaya medyo doon po kasi nakapin. Ah, okay po. No problem. Ah po, sige, okay lang po. Malapit lang naman po. Ano po ba to sir? Card lang po. Sige po sir, thank you po. Thank you po. Yeah. Yun, mga boss, nakuha na natin yung ating item. Bali, card lang daw tong pinadala sa atin ni Kuya. Diba? Pwede pa tayo mag double book. Dahil magaan lang naman yung pinadala sa atin. Ayun mga boss, nakuha na natin yung ating item pick up. Na card lang naman to mga boss, magaan. Kaya pwede naman tayo siguro mag double book. To Dasma lang din mga boss. Siguro yung kukunin natin. Let's go! So, mga boss, nakaharap na tayo ng pang double book natin. Dito lang yan sa Dasma to Dasma lang mga din mga boss. Kaya napakalapit lang din. Ang halaga ng babayaran sa atin dito mga boss ay 53 pesos. Kasi ang ipapadala daw ay bilao lang. Kaya okay na to mga boss. Kunin na natin to mga boss. <clears throat> No, taliban. Eh, apa. Saan ba yan? Kung kasya naman yata dito. Tingnan natin to.
Okay lang po bang ganyan? Yan. Yung bayad po doon na po.
Opo.
Sige po. Sige po.
Alam niyo naman po yung ano niyo, palabas na papuntang ano, papuntang Save More.
Apo, apo. Doon lang po.
Opo.
Okay po. Sige po.
May lalabas ng ano, sa Letran 2.
Okay po, sige po. Picture ako muna. Yun mga boss, item pick up na tayo. Bali, ang pinadala sa atin ay pagkain, puto. Nagugutom tuloy ako. Hindi pa tayo kumakain. Nagugutom tuloy tayo. Baka umurong yung ano, yung puto. Dahan-dahan lang tayo. Ang daming hams. Yan mga boss, dali na natin to sa drop off. Yung oras pala ng biyahe nito mga boss ay 9 minutes lang. At may layong 2.2 kilometers. Yan. Dalhin na natin to mga boss. Kahit nagugutom na ako, let's go! 28. 28 nga to. Lalamove po. 53.
Kanino po yun?
Dito.
Mama, tita! Tita, andito na.
53 po. Boss, okay lang ba? Binawasan ko.
えええええええ。
Bawasan ko. <laughs> Joke lang. Nagutom ako eh. Hindi, joke lang. 53 lang, boss.
Hindi na naman kailangan picture ko yun, no?
Ah, okay. Ay, picture ko lang. Kaya lang.
Ito kasama ko yun.
Oh, pagkain lang, boss. Yan. Okay na, boss. Salamat. Yun mga boss, drop off completed.
Sabi ko binawasan ko yung pagkain. <laughs> Hindi naman naniwala. <laughs> Sabi ko nga binawasan ko yung pagkain. Gutom ako eh. Pero joke lang yon. Ngayon mga boss, dali na natin itong nauna natin booking. Card lang naman to mga boss. Kaya dali na natin to mga boss. Let's go! Ma'am, Block 6 Lot 11. Block 6 11 po.
11.
Sa kabila. Ah, okay po. Ah, alternate po siya, ma'am. Sige po, salamat po. Alternate na naman. <laughs> Ba't ba yung gumawa ng nagplano ng bahay na ganito eh? Hindi nilang pinadiretso, no? Ba't kailangan pa alternate? Tuloy, mahihirapan pa yung mga ano, tao maghanap. 13 to 11. 11 ba yan? Ito, 11. Lalamove po. Hi, boss. Okay na, boss. Salamat. Yun. Receive tayo ng 100 pesos mga boss. Ako, hindi ko na-picturean. Nalimutan natin mag-picture. Rin bahay na lang. Yan. Nalilimutan natin mag-picture. Yun oh, 100. May tip tayo na kano ba to? 15 pesos. Okay. Ano naman tayong tip na 15 pesos. Sayang din yan, 15 pesos mga boss. Okay. Bali kumita tayo ngayon mga boss ng 153. Oh, panggas na rin yan mga boss, di ba? Ilang oras lang. Isang oras lang may 153 ka na, di ba? Sayang din yan. Yan yung ano natin, pagsa sideline, di ba? Kahit papaano eh meron pumapasok sa ating income kahit na ano, paglabas pa lang natin ng trabaho, meron na tayong income na pagkukunan. Yan lang mga boss. Sana nagustuhan nyo tong aking video mga boss. Please follow, like, and share mga boss. Opya. Kung nagustuhan mo nga pala ito mga boss, i-like nyo na yung video at i-follow nyo na rin ako mga boss. Yun lang mga boss, at salamat sa panonood. Thank you, ride safe, and God bless. Woo!